Umusad ho ngayong araw yung Quad Committee hearing dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso. May kinalaman ito doon sa mga aktibidad ng mga iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Ipinagpatuloy kasi ng Kamara ang naturang pagsisiyasat bilang karugtong pa rin ng mga usapin na hinihimay kaugnay doon sa mga aktibidad ng nakalipas na administrasyon. Narito ang bahagi ng naging mensahe ni Congressman Robert Ace Barbers, ang Quad Overall Chairperson.
Napakarami na pong nakita at nadiskubre at naipalabas dito po sa Quadcom hearings. Kung kaya naman pilit itong binabatikos at minamaliit ng mga natatamaan. Base sa aming nakakalap na mga impormasyon, ang paninira ng mga trolls na bayad, patuloy ang paninira ng mga trolls na bayad ng POGO at drug money sa mga miyembro ng mga taong tumitestigo rito. Katakataka na napakalaki ng puhunan na umiikot sa mga trolls na halatang inaalagaan ng mga nasasaktan sa mga bagay na nauungkat sa mga pandinig natin dito. Kabilang na marahil ang mga malalaking pangalan na nagpoprotekta sa mga iligal na droga at POGO.
Bahagi yan ng mga pahayag ni Congressman Robert Ace Barbers, ang overall chairperson ng Quad Committee. Samantala, tiniyak naman ng naturang opisyal na magpapatuloy pa itong pagsisiyasat upang maging malinaw ang mga usapin kahit nga wala ang presensya ng iba pang mga personalidad na dati nang naisalang bilang mga resource person sa naturang pagdinig. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Congressman Robert Ace Barbers.
Pilit pong sinisira ang imahe ng ating Quadcom na walang ibang layunin kundi ipalabas lamang ang katotohanan. Kung kaya't hinihikayat namin ang ating mga kababayan na humarap, magsalita at magbigay ng kanilang impormasyon na may kinalaman sa usaping tinatalakay namin dito. Kung sakali na ang mga impormasyong ito ay mapapatunayang totoo, kami ay gagawa ng mga mungkahi sa mga nararapat na ahensya upang sila na ang gumawa ng mga nararapat na hakbang.
Yan ang bahagi ng mensahe, bahagi ng opening remarks nitong si Congressman Robert Ace Barbers sa pagpapatuloy ng pagdinig kaugnay dyan sa mga kinasasangkutang usapin ng nakalipas na administrasyon, lalo na ngayon yung paksa ay tungkol sa Philippine Offshore Gaming Operators.